Bakit ayaw pahukay ng China ang gintong langis ng Pinas? At sino ang mga sinusuhol nilang opisyal ng Pilipinas? Ang Pilipinas ay nasa bingit ng isang napakalaking yaman. Ang Reed Bank o Recto Bank ay pinaniniwalaang naglalaman ng five point four bilyong barrels ng langis at fifty-five point one trilyong cubic feet ng natural na gas. Kung mahuhukay at magagamit ang mga reserbang ito, tiba-tiba ang Pilipinas dahil maaaring kumita ang bansa ng daan-daang bilyong dolyar, magpapalakas ng ekonomiya at magbibigay ng mas mababang presyo ng kuryente para sa mga Pilipino. Subalit, bakit tila hindi ito isinusulong ng gobyerno? Ang Malampaya Gas Field na pangunahing pinagkukunan ng kuryente sa Luzon ay paubos na. Ayon sa mga eksperto, dalawang gas fire plants na lang ang sinusuplayan ng Malampaya na dati ay tatlo. At pagdating daw ng katapusan ng twenty twenty-four ay pwedeng maging isa na lang ang sinusuplayan na gas fire plant ng Malampaya. Ang pagkaubos ng Malampaya ay nangangahulugan ng napipintong pagtaas sa presyo ng kuryente na maaaring tumaas ng fifty percent o higit pa kung kailangan pang mag-import ng enerhiya. Ang Reed Bank ay isang sagot sa krisis na ito. Matatagpuan ito sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, kaya't may karapatan ang bansa na hukayin at gamitin ang mga likas na yaman dito. Ngunit sinasabi ng China na kasama ito sa kanilang nine dash line. Kung makukuha ng Pinas ang langis dito, hindi lamang malulutas ang problema sa enerhiya, kundi magkakaroon din ng malaking kita ang bansa na maaaring gamitin sa iba't ibang proyekto para sa ikabubuti ng sambayanan. Subalit, may malakas na impluwensya ang China sa rehiyon. Ang China ay may territorial claim sa halos buong South China Sea, kabilang ang mga bahagi ng Reed Bank, sa kabila ng desisyon ng Permanent Court of Arbitration na pumapabor sa Pilipinas noong twenty sixteen. Ang pagpapatupad ng desisyong ito ay nananatiling isang malaking hamon dahil sa diplomasya at presyon mula sa China. May mga espekulasyon na ang China ay nagbibigay ng suhol sa ilang opisyal ng gobyerno ng Pilipinas upang mapigilan ang pagdevelop ng Reed Bank. Kung totoo ang mga ulat na ito, isa itong seryosong isyu ng korupsyon na naglalagay sa interes ng bansa sa alanganin.
Ang pagiging maluwag ng ilang opisyal sa suhol mula sa China ay maaaring dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nahuhukay ang Reed Bank sa kabila ng malinaw na pangangailangan para dito. Ang Pilipinas ay maaaring tularan ang ginawa ng Vietnam, Malaysia at Indonesia na nakatanggap ng tulong mula sa mga foreign investors upang ma-develop ang kanilang oil at gas fields. Ang mga bansang ito ay nagawang ihiwalay ang issue ng teritorial na sigalot mula sa kanilang kalakalan sa China at matagumpay pa rin ang kanilang mga trade relations. Kung magagawa rin ito ng Pilipinas, maaaring mapakinabangan ang Reed Bank na hindi isinasakripisyo ang magandang relasyon sa China. Bukod dito, ang Pilipinas ay may Mutual Defense Treaty sa Estados Unidos na nagbibigay ng proteksyon sa bansa. Sa katunayan, noong sinubukang kunin ng Malaysia at Indonesia ang kanilang gas sa mga lugar na saklaw din ng ten dash line claim ng China, nakatanggap sila ng suporta mula sa mga kaalyadong bansa tulad ng Estados Unidos at Australia. Ang mga bansang ito ay nagsagawa ng mga naval drills sa lugar upang pigilan ang mga panghaharas ng Chinese Coast Guard habang nagsasagawa ng survey ang Malaysia at Indonesia sa kanilang mga teritoryo. Kung hindi makahanap ang Pilipinas ng bagong mapagkukunan ng enerhiya, maaaring tumaas ang presyo ng kuryente ng hanggang fifty percent o higit pa. Ang pagtaas ng presyo ng kuryente ay magdudulot ng pagtaas ng mga bilihin tulad ng bigas, dilata at iba pang pangunahing pangangailangan. Ang mataas na presyo ng enerhiya at bilihin ay magpapahirap sa mga ordinaryong Pilipino at maaaring magdulot ng mataas na inflation rate. Bukod dito, ang mataas na presyo ng kuryente ay magpapahirap sa mga negosyo, lalo na ang mga foreign companies na nag-ooperate sa bansa. Kung hindi kakayanin ng mga kumpanyang ito ang mataas na operational costs, maaari silang magdesisyon na lumipat sa ibang bansa na mas mababa ang gastos. Dahil dito, magdudulot ng pagkawala ng trabaho at pagbaba ng pamumuhunan sa Pilipinas. Ang kasalukuyang sitwasyon ng Reed Bank ay isang pagsubok. Kailangang ipakita ng administrasyon ang tapang at determinasyon upang makuha ang gas at langis mula sa Reed Bank, gaya ng nagawa ng Malaysia at Indonesia sa kanilang mga teritoryo sa loob ng ten dash line ng China.
Ang pagkilos ng Pangulo sa isyung ito ay magpapakita ng kanyang kakayahan na protektahan at itaguyod ang interes ng bansa sa harap ng mga pandaigdigang hamon. Ang sitwasyon ng enerhiya sa Pilipinas ay nangangailangan ng agarang aksyon. Ang Reed Bank ay isang mahalagang pinagkukunan ng enerhiya na dapat mapakinabangan upang masiguro ang pangmatagalang supply ng kuryente sa bansa. Ngunit upang magawa ito, kinakailangan ng matapang at tapat na pamumuno. Ang kinabukasan ng enerhiya ng Pilipinas ay nakasalalay sa tamang desisyon ng mga lider ng bansa.
Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayo mahal. Kiss, mwah.